Hi guys! I-share ko lang what's the ganap kahapon. Nagpunta kami ng Flores Kuzin. Located siya sa Barangay San Roque, San Nicolas, Pangasinan. Along the highway lang to guys, kaya madaling hanapin at puntahan. First time ko nga palang magpunta dito at napakaganda ng place. Maaliwalas at presko. At meron akong mga kasamang content creator.
Hi guys, Kadalig TV nga pala. Nandito kami ngayon sa Flores Kuzin upang mag-hangout. Nakikita niyo naman, no?
<laughs> Yan. And eto na nga, nag-order na nga kami ng aming mga food. Well, by the way, ako nga pala si Mapot Vlogs, ang babaeng wakirat. Okay now, topak later! And eto na nga, nag-serve na sila ng aming food. Okay dito guys, kasi maraming food ang siniserve dito. Maraming iba't ibang menu ang kanilang siniserve. Dahil mga content creator ang mga kasama ko, ano pa ba? Eh di syempre, picture-picturean muna bago kainin, di ba? Kapag may time kayo, try nyo din pumunta dito sa Flores Kuzin. At sinisigurado ko, hindi kayo magsisisi sa mga food na kanilang siniserve. Dahil masarap na, affordable pa. Kaya tara na!